Eh mga kalasa, hinahanap natin yung isang workers natin. Ah, pauwi na kasi natin siya eh, na medyo mabigat na yung pagkilos yung katawan niya. So hinahanap natin ngayon. Nawawala, hindi ko ma... Si Chris, si Paolo. Ha? Bumili? Saan?
Baka na ako magkano sa salon.
Punta ko lang. Eh, Sara mo muna yung pinto.
Na.
Al- alam mo yung reason bakit ka uwi? Ano?
Yung,
Ano, alam mo yung reason? Ano ba sinabi ko sa'yo kanina? Sinabi ko sa'yo kanina.
oh.
Ano?
Ay, yung alis ako.
Oo.
Di ba?
Una, una, nagbabawas na tayo ng tao,
Teka, ha? Oo. Oh. Magbubukas tao.
ng workers. Sa kabila, medyo stagnant muna.
Stop muna yun, alam ko yun.
Oo, yung pag ano. Kasi medyo mahirap mag magtrabaho dun eh. Tapos marami ng workers. Ngayon, additional lang. Alam mo bakit ikaw yung unang na aalis?
Tanggal, ah.
Oo. Bakit?
Bakit?
Hindi mo alam. Kasi lahat kayo pinag-aaralan ko. So kinakailangan mamili ako sa mga nandito para ma maalis.
Oo. Oh,
Ikaw, nauna kong na natanggal.
tanggal.
Bakit?
Bakit?
<laughs> Hindi mo alam.
Sipag ko.
Ah, masipag, <laughs> masipag ka. <laughs> Buti naman alam mong masipag ka. Kaya sa susunod, yung sipag mo, baliktarin mo.
Oo.
Dapat maging tamad ka. Huwag kang mamimili ng trabaho ng mabigat sa magaan.
Oo.
Ah, yun yung advice ko sa'yo. Kahit saan tayo pumunta na trabaho, it's either kanino man company tayo pumasok, huwag tayo mamili ng mahirap.
Trabaho. Oo.
Huwag mong lalamangan yung kapwa mo na pagdating sa ganitong trabaho, gusto mo easy-easy ka lang. Diba?
Hindi, di ako isip eh. Pawis des.
Ayun nga. Ayun nga. Mukha lang sa'yo, para sa'yo, pinapawisan ka. Lahat naman tayo pinapawisan eh. Lahat naman pinapawisan, di ba?
Oo.
Ang ano lang kasi, pag pinawisan ka, mas lamang sa'yo yung pahinga.
Ay, hindi din.
Kaysa sa gawa.
Oo.
Kaya yung iba, mga nagrereklamo. And then, isa pa, pag nasa construction ka, pag medyo ano ka sa trabaho, natatangay mo yung iba. Instead na sipagin, nagiging mas masipag pa sila sa'yo.
Oo.
Diba? Yun yung ano. Kaya uh, ma-advise ko lang sa'yo, kahit saan ka man pumuntang trabaho, kung para sa sarili mo, masipag ka na, masipagan mo pa. Para tuloy-tuloy lang yung ano. Kasi mahirap, mahirap humanap din ng trabaho. Diba? Alam naman natin yan.
Madali lang sa akin.
Ah, madali sa'yo. Sa bagay, galing ka naman sa ano, M D C.
Kompleto na sa akin.
O kaya nga.
Basta ko lang. Yun lang kailangan ko lang, medical. Ang kulang sa akin.
Ah, mag-asikaso, mag-aso ka ng mag-asikaso ka.
Budget. Oo.
Ayos mo yung medical mo, yung mga requirements.
Ah, tapos na yun, sir. Yung ko lang, yung kukuha lang ako lang, yung beta si medical lang.
O yun.
Yun lang. Yung budget lang kulang.
O.
Pera. Nandun sa Manila kasi,
Hindi, nakapagtrabaho ka na, supposed to be, dapat nakapag-ipon ka ng pang-requirements.
oo.
Kasi tatandaan mo, hindi naman kasi porket may trabaho tayo, is pangmatagalan na yung trabaho natin. Kahit saan, di ba?
Oo.
Hindi mo masasabi na eto, permanent na tayo. Ganun. Siyempre, lahat naman ng bagay may katapusan. Kahit yung buhay natin may katapusan eh.
Oo.
Di ba? Kaya alagaan mo yung buhay mo. Di ba? Yung trabaho mo, alagaan mo.
Yun lang pala.
Parang ano lang din yan.
Budget lang kasi, doon sa Manila kasi, walang pera doon kasi, wala, wala ka makahanap doon eh.
Mm.
Pera lang na, pa, may five mil ka, pwede na.
Yun lang, yung maano ko sa'yo, ma-advise ko sa'yo, kahit saan ka mapunta, ako, ayo,
Bahay lang, oo. Oh, sir, salamat sir. O, ga, oh, siyempre lahat ng tao kasi, marami ko ako, hindi, hindi basta-basta na ako lang. Meron din yan.
meron na, meron na nauna sa'yo. Kilala mo naman yung una kong pinauwi, di ba?
Oo.
Yun yung, ano,
Ah, sila, sir.
sara mo, nag-uusap pa tayo eh. So paano? Hanggang ganun na lang.
Oh, siyempre, wala tayong magagawa.
Ah, anto ka. Na, sana naunawaan mo yung sinasabi ko, yung pinapoint ko.
Oo.
Para kahit saan kang company, tumagal hanggang matapos yung project.
Oo. Lahat ng construction, sir, hindi magtatagal yung mga tao doon.
Dire-diretso ka lang. Oo, ganoon. Kaya dapat prepared lagi tayo.
Maniwala kayo sa akin. May isang taon din, may kwan din, ito din.
Yung, mga, yung may mga requirements natin, dapat lagi naka-prepare.
Oo.
Ayun yung ano. Pero ito lang masasabi ko sa iyo, mamimiss ko kayo lahat.
Oo, pala.
Lahat ng mga nakasama ko dito sa project. Eh, Gusto mo, gustuhin man kita samahan, kailangan pa nila ako dito. Kaya hindi kita <laughs> masasamahan.
Yes lang ako, sir. Basta kung hindi kulang silang tabi, balik na naman ako.
Ah,
Ganyan lang.
oh, basta pag tinawagan ka, pinabalik.
Para, para makakundi, magpahinga din ako din eh.
Oh, pagka tinawag, pag sinabi bumalik ka, baguhin mo yung attitude mo.
Kahit isang buwan, no? Oo. Oo.
Yung pagiging masipag mo, masipagan mo pa.
Oo.
Hindi yung pagiging tamad.
Focus lang, sir. Oo.
Tsaka huwag kang pipili ng mabigat na trabaho sa magaan.
Oo.
Ah, ito madali. Ngayon, na, nakikita ko sa iyo. Ito inutos ko sa iyo, iikot ka.
Saan?
'Di ba? May pinapalinis ako sa iyo, iikutan mo lang. Lilinis ka sandali tapos iikot ka na.
Eh, siyempre tapos na.
Oh, <laughs> yun, hindi. Meron pa kasi mga bagay na kailangan gawin. Pag natapos, sabihin mo sa akin, dapat ganun.
Oo.
Eh, may mga kasama ka rin na pinap tinitingnan ka.
Hindi, pag, pag tapos na ako, pupunta na ako kay Roger na, mga ganyan.
Yun yung ano nun.
Oo.
Tapos magtatanong ka na, ano, sir, may, ano pa yung gagawin natin? Tapos na ako.
Oo.
Siyempre, check naman natin yun. Yun yung ano nun. So, good luck na lang sa susunod. Alam ko magkikita pa tayo. <laughs>
Sigurado yan, sir. Hindi, pupunta muna ako, diretso muna ako sa muna. Manila. Magre-resume muna ako.
Magpahinga ka muna.
Oo, mga ganyan din. Ilang buwan, isang buwan.
Hanap ka. <laughs>
Hindi, sige na, sir.
Ah, sige, sige, sige. Ingat ah, ingat, ingat, ingat.
Okay lang sa akin, sir. Oo.
Mister Sergs underscore Kalasa T V.